Itong si CHOX MOTO, i-follow nyo to kasi talagang itong vlogger na to talagang solid talaga.
Alright, sa araw ngang ito mga idol, naghahanda na kami para pumunta dun sa Pansol, Laguna. Dahil po ito ang aming ika ninth year anniversary ng Samahang M X C O S M X King Owner Society. So dito mga idol, nakikita nyo nag-aayos na po sila and going na po kami dun sa Pansol, Laguna. So tara, let's go!
Three hours later.
Okay, so nandito na po kami ngayon sa may Laguna, dito sa ginagawang uh, bypass road ng Laguna, and dito po kami nagtipon-tipon. At yung iba po naming chapter, uh, inintay na rin po namin dito dahil uh, check-in po namin sa venue is ten o'clock. So meron pa po kaming twenty minutes bago makapunta dun sa aming venue dyan sa may Vista Resort dito sa Pansol, Laguna. So ito yung aking mga kasama, nagre-ready na. So tutulak na po kami papunta dun sa aming venue ngayon. Alright. Okay. So ito yung backup dancer namin mamaya. Alright. Huwag ka naman lang, boss. Ito, nagre-ready na yung mga kasama ko and sabi ni Pres, eh, okay na daw at pwede na pumunta doon. So tara, let's go! Alright, so ayun na po sila dahil may uh, go signal na po para pumunta ng venue doon sa Luna Vista Resort. Eh, po, papunta na po kami ngayon and exciting match na po kami dahil kanina pa kami dito tumambay sa may bypass road. So ngayon, going na kami sa aming venue, kaya tara na, let's go! Hi, sa wakas dumating rin kami dito sa aming venue. Dito po yan mga idol sa Luna Vista Resort, dito po sa Pansol, Laguna. And ayun po yung mga kasama ko mga idol at na kanya-kanya ng park na na kanilang mga motor. Actually may mga darating pa po na ibang chapter. So mapupuno po yung itong parking na to. So hanap na tayo ng mapaparadaan. And tara, tingnan natin yung kabuuan nitong venue na to mga idol. Tara, let's go! So bago nga pala tayo mga idol makapasok dito sa venue, eh kailangan muna natin maglagay o maglista ng ating mga pangalan
Sa front desk na to para makita to
kung sino na mga nandito. And then palalagay yung mga pangalan, number, at saka kung ikaw ba ay nakapagbigay na ng advance payment dito sa po sa occasion na to.
para
And actually, tsaka po kukumputin kung magkano po aabutin ng lahat-lahat tulad na lang po ng buffet, sound system, videographer, photo booth, at ito pong uh, venue natin.
sound
Kung magkano lahat-lahat ng aabutin, tsaka po namin na paghahati-hatian yan mamaya. So importante po yung mga lista dito sa table upang mabilang at malaman kung sino po mga nandito at kung sino na po nakapag-advance advance payment sa E B namin last week.
so
Bukod doon, marami pong hinanda ang mga officers ng M X C O S, especially kay Pres na napakasipag naman talaga. At marami pong nagbigay ng mga pyesa na paraffle. So salamat po and shout out sa mga sponsors natin. Hindi ko na po kayo mabanggit dahil uh, marami po kayo. So andito po maraming matutuwa yung mga grupo natin na Pwedeng manalo sa raffle mamaya. And meron pa po kaming pinaka-grand prize na isang Sniper one five five. Talaga namang napakaswerte ng mananalo mamaya kung sino man yon. Congrats sa'yo. Bukod doon, meron po kaming ten thousand sa second prize and five thousand sa third prize, three thousand sa fourth prize. And good luck na lang sa mga mananalo at mabubunot mamaya. Alright. And now, nagtipon-tipon po kami ngayon dito sa swimming pool. Paikot po kami dito upang makuhanan po kami ng drone shot sa gagawing uh, video ng aming uh, videographer dito. At mamaya, magtitipon-tipon kami sa gitna upang makuha na ng picture. And anyway, kasama ko yung Team Taguig, ang uh, Taguig chapter na mga pogi at uh, mga kalog, mga pasaway. So <laughs> dito po sila, mga idol. So shout out po sa kanila mga idol. And then andito po yung iba naming iba't ibang chapter. So shout out po sa lahat ng M X Cos na nandito. Boss, kalma lang boss! Alright, so andito na yung mga ticket ng mga idol at mamaya ilalagay na natin ito doon sa ano, gitna. Alright, so mga idol, uh, kung makikita nyo doon sa part na yon, yung raffle draw, actually start na po kami maglagay ng mga bumiling ticket uh, sa atin and sa ibang mga chapter na mga bumili ng ticket, mapa-member man yan or mapa uh, labas yung hindi, yung hindi mga member, eh doon na po lahat yung, kasi yun po yung pinaka grand prize na papanalunan natin mga idol. Uh, either na ikaw mananalo or kung sino or tayo, uh, good luck na lang sa atin. And yung nakikita nyo yung nakahawak ng cellphone na yun mga idol, siya po yung naka-live. So para transparency po mga idol na pinapakita natin na talagang tayo ay fair doon sa gagawin nating raffle. Kahit uh, tumaya ka man lang ng uh, one hundred pesos sa isang ticket, eh malay mo sa one hundred mo na yun na ikaw pala ang pinakaswerte na bukod tangi na hindi, ma hindi member pero ikaw yung napakaswerteng mabubunot, di ba? So very transparent po tayo. And nandun yung nagbibideo natin, naka-live na po siya para makita. And, and dito sa akin, and dito sa akin yung lahat ng tumaya, actually eighty percent ng uh, tumaya dito sa akin ay puro nasa Bicol at ibang uh, lugar na mga kaibigan natin at mga kagrupo rin natin sa ibang uh, chapter. So mamaya, uh, yung mga bumili sa atin, uh, huwag kayong mag-alala mga idol, lahat nandito, nandito lahat yung nasa inyo. Kung sino man kayong nataya, uh, nagtumaya sa akin, nandito po lahat yan, iningatan ko. At pag nabawasan natin ng tao dun sa part na yon, iuhulog na po natin tong uh, ticket ninyo doon sa uh, raffle draw natin, yon yung part na yon. Boss, good luck, good luck. Alright, good luck, good luck.
Anong team? Ah, Taguig.
Yung Taguig, Taguig yan.
Yung, yung bayad, nasa kanya.
Ha? Andun na kayo, no, kay Tres. Binigay ko na kay Tres kanina.
Ilan, ilan?
Actually, yung mga nasa eighty-five yan kasi eighty-five yung binayaran ko. eighty-five pieces. Alright, so ito yung presidente namin mga idol at uh, ilalagay na niya. Press, alright.
Thank you po, thank you, thank you.
Okay.
Lagay na natin.
So, para may transparency, ah, uh, ayan.
Alright, so nandun na lahat. So marami na yan, eh, hindi na halo-halo na para kung sino man maswerte, ay good luck na lang. So dito sa table na to, nagiging busy na sila dahil nga sa mga paraffle ng iba at sa mga papremyo rin ng mga grupo namin. So hiwalay kasi yon at yung grand prize. So yung sa amin kasi mga pyesa-pyesa ng motor and counting cash. Pero yung sa mga main ano, mga grand uh, prizes is yun po yun, yung uh, motor o at saka yung ten thousand, five thousand, and three thousand. Yun po yun, kasama sa mga tagalabas po yun. Para maunawaan din po ng iba nating mga tumaya sa atin. So ito guys, uh, bali ito na yung pinaka-hinintay natin. Ito yung grand raffle natin na kinakaabangan ng lahat. Eh, siya po si Ney, uh, siya yung ating presi- presidente ng M X C O S.
Para hindi natin kilala. So, ano, ano, ano sa tingin nyo? Yung photographer natin. So, si Sir Joker na lang. So, itong event natin is funded together with all the members. Funded from all the members.
Sir, pataas lang yung kamay natin para all clear. Wala tayong hawak. Malinaw na malinaw po yan. Okay. Mananalo.
So good luck sa mga mananalo mga idol. Balik transparency tayo mga idol. At is at hindi member ang kukuha ng ticket na yan. Kung sino ang pinaka maswerte sa grand prize na ito. So ito na po mga idol, mga boss. Ah, bubunuin na yung pinaka grand prize natin. Kung sino ang maswerte.
One! Last ikot! Ayan, sino na nanalo? Number one five five or cash prize. Walang tit, hindi titingin. Medyo i-shuffle mo pa ito. Okay, buksan natin.
Sige na po.
I-shuffle mo pa.
Makuha ko na maigi.
Live, live po tayo.
Eh, dyan na yan. Lipat na po. Okay, malinaw na malinaw na po. Okay.
Ako na.
And the winner!
Oh my God.
Yun o.
Ano hula nyo? Member! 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 Ano hula nyo?
Member! Member!
Ikaw, ikaw, ikaw! Ano hula mo? Member, member. Okay. Number!
Number.
Starting from two. Next number, eight. Sino makakuha ng number eight? Next number, three.
Two, eight, three.
Two, eight, three.
Last number ba yan?
At ang last number, di ba alam kung kami?
Sa number niya. Okay?
Two, eight, three.
Pero ito guys, one is per determine yung tao to.
Okay.
Two, eight, three. Last number is two, eight, three, three.
Two, eight, three.
Na?
Oh, napakaswerte ka naman. Isa to sa mga maingay natin team. From team! Now, Taguig! Taguig!
Ah! Woo! Taguig! Alright!
Oh, ayan na. Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Sino, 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 sino?
Uy, huwag na kayo lumapit dito na masyado.
Yun lang, ito lang po kami.
Guys, huwag niyo takpan yung ano, tabiola.
Yung winner lang po, yung winner lang po namin kasi Melmar!
Number ko yan.
Team Melmar, Team Taguig! Congratulations! Di ba? Nakabuko ka kanina eh! Nanalo ka pa?
Grabe! Sabi mo, kailangan mo talaga!
Parang sulit ginastos mo kanina.
Kwento mo, eh, kwento mo!
Ayan. Congratulations po, Team Taguig. Huwag kayong mag-alala, may mga ano pa lang tayo. Pero be proud, nanalo ang Kami Fernandez. Yan. Congratulations, Team Melmar. So, ano masasabi mo kaibigan? Lord, thank you. Thank you sa suporta ng M S ko. Thank you sa presidente natin. Salamat po sa suporta ng M S ko. Salamat po, sir. Salamat po, Lord.
Anong masasabi mo na ikaw ang nanalo ng Sniper one five five? Sa, sa dami namin natin ito at sa dami naming tumaya sa mga tagalabas, ikaw ang bukod tanging nanalo ng pinaka grand prize natin na Sniper one fifty. Anong masasabi mo?
Unang-una, nagpapasalamat ko sa Lord, sa mga opisyalis ng M S C O S. Mabuhay po tayo sa mga sumusuporta ng M S C O S. Dito na kayo kasi every time na nag-anniversary kami, may manalo ng sniper at saka iba-ibang prize. Salamat, Lord.
O, bilang isang grupo natin, nakikita ka niya nagdadasal kanina bago yung ano, parapol. Ah,
Kaya inihiling ko nga kanina na kwan, nagdadasal ako kanina, nag-cross our heart ako kanina na ako yung manalo. Dininig ni Diyos.
ah,
Itong si CHOX MOTO, i-follow nyo to kasi so, talagang itong vlogger na to talagang solid talaga.
thank you, thank you, thank you.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
So, salamat, salamat, boss.
Oh.
Salamat, salamat. Okay, alright. Woo! Okay, so, siya po si uh, Papa Melmar uh, Conderias. Congrats and thank you, thank you. Siya po yung pinaka nanalo sa ating grand prize na Sniper one five five. So, yun lang po. Thank you, thank you, and good luck sa lahat.
Sa matahimik lang kita, Magkakasama sa nakatagong sandali ng pagkakasala. At dito lang tayo sa kabilang mundo. Mapayapa, ligtas at malaya.